Sa kasalukuyang panahon, ang teknolohiya ay patuloy na umuunlad at nagbibigay sa atin ng mga bagong kagamitan at aplikasyon. Isa na rito ay ang photolab AI, isang aplikasyon na gumagamit ng artificial intelligence para sa paglikha ng personal na mga retrato. Ngunit, mayroon bang panganib sa paggamit nito? Ako nga pala si Mr. Y at sa episode na ito pag-uusapan natin ang mga potensyal na panganib na maaaring idulot ng mga aplikasyong ito sa ating buhay. Let's go! Ayon sa isang ulat mula sa AP News at Manila Bulletin, ipinag-utos ng Philippine Defense Chief na itigil ang paggamit ng mga aplikasyon na gumagamit ng AI dahil sa potensyal na panganib sa seguridad. Kabilang sa mga aplikasyong ito ay ang photolab AI. Maaari kasi itong magdulot ng malaking panganib sa privacy at seguridad ng mga tao, sabi ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. Ang mga aplikasyong ito ay maaaring gamitin ng masama para lumikha ng mga pekeng profiles na maaaring humantong sa identity theft, social engineering, phishing attacks at iba pang mga masasamang aktibidad. At dahil dito ay pinag-utos ni Teodoro sa lahat ng mga kawani ng depensa at militar na mag-ingat sa pagbabahagi ng impormasyon online at tiyakin ang kanilang mga kilos ay sumusunod sa mga patakaran at prinsipyo ng Kagawaran ng Depensa ng Pilipinas. Ito ay upang maiwasan ang anumang posibilidad na maabuso o malabag ang kanilang mga personal na impormasyon. Sa kabila ng mga benepisyo na hatid ng teknolohiya sa atin ngayon, mahalaga pa rin na maging mapanuri tayo sa paggamit nito. Ang photolab AI at iba pang mga katulad na aplikasyon ay maaaring magdulot ng panganib kung hindi ito ginagamit ng wasto. Kaya't lagi nating tatandaan na dapat tayong mag-ingat at maging responsable sa paggamit ng teknolohiya. Huwag basta-basta ibahagi ang iyong personal na impormasyon online. Siguraduhin na ang iyong mga kilos ay sumusunod sa mga patakaran at prinsipyo ng Kagawaran ng Depensa ng Pilipinas. Maging ligtas at mag-ingat palagi. Sa huli, ang seguridad natin ay nasa ating mga kamay.